Nakatutok ngayon ang mga eksperto sa wastewater management sa isang teknolohiya kung saan kahit ang mga patapon ng tubig ay magagamit pa sa enerhiya, fertilizer at iba pa. Si Rod Dagusad sa detalye.
Bago pa mapunta sa ating gripo ang tubig na ating ginagamit sa pang-araw-araw, dumadaan na ito sa iba't ibang proseso para matiyak na malinis ito. Matapos nito, ang wastewater o ang pinagamitan ng tubig, gaya ng pinagliguan o pinaghugasan ng plato na dumidiretso sa sewage, dadaan din sa treatment o pagproseso bago muling ibalik sa katubigan. Sa prosesong ito, nagmumula ang pagkakaroon ng sludge o biosolids, isang klase ng waste na siyang dinadala sa landfill. Pero maaari pa pala itong mapakinabangan. At kasunod ng suporta mula sa isang eksperto sa ilalim ng Balik Scientist Program na Department of Science and Technology, nakataon na dito ngayon ng Maynilad dahil posible ito sa pamamagitan ng anaerobic digestion technology.
Pwede pala natin itong uh, gawan ng paraan para lalo pang mapadry and then makonvert itong waste na to into an energy. Hindi lang energy, katulad ng biogas na pwedeng uh, mag-produce ng heat at uh, tsaka electricity, but also pwede natin gamitin yung byproduct nito para maging fertilizer.
Sa pamamagitan nito, wala nang waste na kinakailangang itapon pa, bagay na tiyak ring makakatulong sa kalikasan. Sa tulong ng pag-aaral ni Doctor Mario Rebosura Junior ng Balik Scientist Program, dala ang kanyang karanasan sa Water Utilities Australia, posible na ito. Ang naturang teknolohiya ay hindi na bago, pero pagkakataon nito para sa Pilipinas na makasabay sa ibang bansa. Ayon kay Rebosura, malaking bagay din ito pagdating sa kalusugan ng tao.
Hindi po natin to basta-basta pwedeng hayaan na lang na nakatangtang sa ating mga facility. Kailangan po may gawin natin to. So kailangan natin pababain ang volume nitong mga sludge na napoproduce sa ating facility at i-treat po natin ito. Ang naging role ko lang po dito ay mas mapabilis po yung kanilang understanding on how to operate these anaerobic digestion facilities and how to better manage their biosolids that they produce in their treatment plants.
Dagdag niya, maaari namang ma-adjust ang technology para dito na pwedeng magamit ng mas maliliit na water utility. Sa bahagi ng Maynilad, tinataya nito na nasa tatlo hanggang limang taon ay apat sa mga planta nito ay magkakaroon na ng ganitong kakayahan. Kasama na dito ang kanilang Parañaque Wastewater Reclamation Facility. Kasama din sa plano ng Maynilad ang magkaroon ng kakayahan para masuri ang concentration ng biogas na nagmumula sa sludge. Sa ngayon kasi, pinapadala pa ito sa ibang bansa para matingnan. Makakatulong ito para kalaunan ay makonvert ito bilang renewable energy. Lalo't inaasahang dadami pa ang makokolektang sludge sa treatment ng wastewater. Inaasahan na makakatulong ito sa kumpanya at maging sa publiko.
As we lower our costs, so mal- malaki din ang pakikinabangan. At hindi lang po ito para sa ating mga customers, para din ito sa environment natin.
Kasi kung ibabalik lang natin ito sa environment ng hindi treated or hindi napapakinabangan, lalo lang natin napapasama yung ating ah, environment.
Malaking bagay ito para magkaroon ng sustainability, ang mabalanse ang pangangailangan natin nang hindi nakakaapekto sa kapaligiran. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.